Bro,
Oy, Bandong!
may bagong beat ka ba dyan?
Bakit?
Pahiram naman oh.
Bakit nga?
May gusto lang akong didikatan ng kanta.
Para kanino?
Ah, Rika nga.
Ano?
Sabi ko, halika nga. Samahan mo ko dito. Bigay mo na yung beat.
Oh, ito. Try mo.
Wa ko nagdahom nga ako ma-inlove sa usa ka girl naa nay uyab, na naa nay gaangkon, naa nay kahag-on, naa nay ga-love og naa nay katagbo sa imong pag-uli gikan sa eskwela, gikan sa simbahan o bisan asa. Ania ako perming gahulat nga kasing-kasing mo maakoa. Ako ray naglibog sa akong sitwasyon kay bisag unsaon wala juy paglaom. Taman lang sa text-text, taman ra sa tawag, sa damgo na lang taka ilaag. Kung wala kay message ako maguol, basta ikaw ka call di ko mapuol. Og akong dako na akong pangutana, ngano man gud nga ikaw pa? Ngano ba ikaw pa ang ako ang nakit-an nga naa nay laing gihigugma? Ngano ba di ko makaya nga mawala ka sa ako nga di man ka ako aha? Friend lang mao na atong relasyon, taman ra ko ani sa imahinasyon. Bisan og sakit ako na lang dawaton, para sa imuha ako kanang buhaton. Ug sama ra ko ani sa lamok sa inyong duha gasamok sa muhok. Busa pasayloa di ko gyud mapugngan ang isulti sa imo ang akong nabatian. Nabatian ko nga wa ko kabalo, pwede ko pa kaha kining mabag-o. Ikaw ang babay nga akong gidamgo ug akong balikon. Ikaw ang love ko ug karon imuha na kining nadunggahan, ang kanta nga ako lang naman gibilarahan. Ug balikon na akong pangutana, ngano man gud ikaw pa? Ngano ba ikaw pa ang ako ang nakit-an nga naa nay laing gihigugma? Ngano ba di ko makaya nga mawala ka sa ako nga di man ka ako ah?